Good morning everyone. Sobrang, sobrang saya ko since kahapon. Kasi, alam niyo kung bakit, ano, this uh, past few days, medyo nangihina ako na hindi ko malaman, hindi ko maintindihan kung ano yung nararamdaman ko, na para napapagod ako, na, na iniisip ko na baka may sakit na, na naman ako. Sobrang ano, tuwa ko kahapon. Actually, last month pa to na na-lab. So, kahapon ko lang siya binalikan. So, pagbalik ko kahapon, ano, kaya ako bumalik din kahapon kasi is follow-up check-up ko naman talaga. Tapos, <clears throat> uh, nagkaroon kasi ako ng allergy nung, nung Tuesday. Sobrang maga yung mukha ko talaga na hindi ko rin malaman kung bakit. Eh, siguro, uh, sa hangin, hindi ko alam kung ano yung na, nahawakan ko na naano ko sa mukha ko na which is namaga talaga. Ngayon, pumunta ako ng hospital gawa nung ano, uh, sinabay ko na rin din yung, yung nangyari sa akin ng Tuesday aside dun sa follow-up check-up ko. Tapos, ang purpose din doon is para malaman yung result. Alam niyo ba kung ano, kung, kung gaano ako kasaya ngayon kasi lahat ng lab test ko is naging normal. Especially the Hepa B. Alam nyo ano, uh, less than one point zero ang nakalagay, which is yung nakalagay doon, yung bracket is pasok ako doon sa bracket na, na nakalagay na percentage. Tapos, sabi ng doktor sa akin, good news kasi lahat is normal. Lalo na doon sa, tawag doon sa, sa creatinine ko, sa cholesterol, uh, yung ano ko, yung dati is prone ako ng ano, ng diabetes, ngayon is normal. Tapos yung hindi na rin ako anemic, which is paminsan-minsan is ano, uh, tumataas yung B P ko. Pero pagka once na nag-inom lang ako ng barley, nagme-mega dosage, is ano na, uh, yun nga, parang, parang nasanay na rin ako. Pag masama yung pakiramdam ko, mega dosage lang talaga. Tapos, nung Tuesday, dahil doon nga sa nangyari sa mukha ko, tagal na nag four times a day ako. Tapos, unti-unti, tapos, unti-unti na lumiit yung dito sa leeg ko, pero medyo namaga. Ngayon, ano lang, ah, uh, yun nga, uh, observation lang din. Pag just in case na namula siya ulit, babalik ako doon. Pero, sabi ng doktor, parang okay naman. Yun. Wala lang, na-share ko lang na maganda talaga ang epekto sa akin ng barley. Kaya hindi makumpleto yung araw ko na hindi ako makainom ng barley. Schedule din ako para sa ultrasound ng liver. So, hopefully na okay din ang resulta. So, kinuha ko lang yung referral kay Doc para sa Monday na schedule ko. So, yun naman is ginagawa ko yun yearly para, ano lang, para makasigurado na healthy talaga ako. And yun, iba pa rin yung nagpa-follow up check-up tayo. Yearly, na yearly, ano, uh, check-up para ma-monitor din natin yung health natin. Tulungan nyo lang ako na ma-spread sa lahat na, alam niyo yung mga hopeless na tao na, na gustong gumaling pero walang pera na pang hospital, pang ano, 'di ba?
So, yun,
So ito, uh, at least natural, natural yung healing, uh, organic, walang chemical, 'di ba?
na mai-share yung product natin para grabe, ano,
So yun, yun, maka ano, mga hindi ko alam kung ano yung feelings ko ngayon. Basta masaya ako, sobra. Sobrang blessed ako. Uh, thank you Lord na grabe yung ano, dati kasi talaga sobrang sakitin ako. So, ano, tapos lalo na't ano, uh, mahirap yung buhay. So, naalala ko noon pagka inaatake ako ng asthma noon is ano, sinasabihan na, nag, nagsasalita, pero natural lang naman na ma, masasabi yun ng parents natin ano, na na pagka inaatake ka tapos hindi na, kasi gusto pagka sa age natin, sa kabataan natin, gusto nating uh, tawag nun, gusto nating maglaro sa labas, which is hindi pwede sa akin kasi konting ano lang, konting pagod lang, ano na kaagad, uh, inaatake ako ng asthma. Pero can you, can you imagine na from nung mula pa ako ng maliit hanggang sa nakapag-asawa ako, inaatake ako ng asthma. Pero nung na-share sa akin ng, ng kaibigan ko, which is yung upline ko, na shoutout pala sa akin, ano, uh, kumare, si Coach Roslyn. So, siya yung dahilan kung bakit, ano, uh, nakilala ko yung Sante Barley. So, yan, dahil din kay Coach Jet. So, yun, ah, uh, malaking tulong sa akin, lalo na sa family ko. So, ito naman yung ginogol ko ngayon na mas marami pa tayong matulungan na sa totoo lang na ang dami ko iniinom na gamot.
uh,
Parang minsan naisip ko, ayoko na uminom ng gamot. Parang alam mo yon na nadadown ka. Parang nakakapagod kasi mag, ano, iinom tayo ng synthetic medicine. Tapos, ano, buti sana kung ano ba, kung gagaling tayo. Parang ang lumalabas kasi kinokontrol lang talaga kung anong sakit meron.
so yun, ah, uh, tayo.
Ang ending nun is isa lang yung sakit natin, nagkakaroon pa tayo ng iba't ibang sakit dahil sa synthetic medicine, di ba? Nadadamage yung kidney natin. Kasi feeling ko kasi manghihina ako pag hindi ako makakainom talaga. Which is nung ano, nung Wednesday, iyak na iyak yung anak ko kasi na, uh, Tuesday pala. Nung Nakita ng anak ko, ganun yung mukha ko. Umiyak siya, sabi niya, "Mama, ano mangyari sa'yo?" Sabi niya, "Ayoko mawala ka." May mga overthinking na rin yung anak ko. Pero sabi niya, "Mama, itimpla kita ng ano, ng barley."
Sobrang tuwa ako that time kasi at age of seven naisip niya talaga yung ganyang bagay. So pinagtimpla niya ako. Tas ang ano lang dun is medyo kumalma na kasi that time yung mukha ko, hindi na ganun kapantal. So natatawa lang ako kasi nakihati pa siya dun sa tinimpla niya. Kasi nga <laughs> gusto niya rin uminom, 'di ba?
Tapos natatawa lang ako kasi sabi ko, kunan ko nga ng video kasi ang cute-cute ng anak ko na, alam mo, pinagpati, pinagtitimplahan ng barley. Kasi sabi niya, pag uminom ka nito ma, ano, lalakas ka. 'Di ba? Kahit yung bata, ano, naintindihan na rin kung ano yung, kung ano yung kagandahan or gaano ka-epekto rin sa kanya yung barley. Kaya yun, yun lang, yun, just to share lang naman the good news. Tapos excited ako na, ano, na i-share ito bukas. May E P P kami bukas sa team ko. So, yun, sa gusto mag-in, mag-join, uh, message lang ako para naka-join kayo sa, ano, sa, sa aming E P P, sa, ano, sa bahay lang naman. Pero yun, sana mas marami pa tayong, ano, uh, ma-bless na mga, mga kailangan na gumaling or gustong, gustong ano, maging healthy or gustong makatulong sa kanila yung product. So yun, ah, uh, share nyo lang po itong video para mas spread din kung sa, sa lahat kung gaano kaganda itong produkto na, na tinitake natin. So yun, God bless sa lahat. Bye!